Ayan, dalhin mo yan. Na, 気をつけてね、 box. ピリピンで。いいでしょ。あなたのね、これスプレーあるから。あなたの髪の毛。Yan, dalhin mo yung ゴミ。気をつけてね。ちゃんと食べて。 Hi, mga kahaponesa. It's Thursday. It's my day off, but nag-prepare po ako ng box para sa Pilipinas. Ipapadala. Ayan, inantay ko na lang po yung kukuha ng aming box na door to door. Andyan po siya, binababa ko na para hindi na mahirapan yung magkuha ng box. Kawawa naman. Ayan po yung box ko. Ayan, ayan. Sa nakikita nyo, nandyan na siya sa baba para ang mag-pick up, hindi na po siya mahihirapan. Madali na lang kunin niya. Kaya, ready, ready, ready na kayo. Yan, for Pinas yan. Ang init ng weather today. Kaya ayan yung box ko, guys. Mga kahaponesa, yan yung box ko para sa Pilipinas. Inaantay ko na lang kasi hindi pa mga ano pang oras yung darating, pero kailangan siyempre nandito ako. Kasi, 'di ba? Kaya antay-antay na lang muna. Baka darating, hindi natin alam ang oras. Pero si Haponesa, as usual, wala kasi siyang pasok. Ayan, aalis na naman siya. Ayun, nagbibihis na naman. Ay, nako. Tingnan niyo si Haponesa, ha. Ayan, gagala na naman siya. ちょっとこっち見てな。 Agay, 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 agay. Uy! <laughs> Oh, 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 oh. ね、ゴミ持ってってな。 Sorry. Ayan, dalhin mo yan. Na, 気をつけてね、 box. ピリピンで。いいでしょ。あなたのね、これスプレーあるから。あなたの髪の毛。Yan, dalhin mo yung ゴミ。気をつけてね。ちゃんと食べて。 <laughs> Dinala yung basura. <laughs> Ayan, aalis na siya. Kaya, mag-isa na lang ako dito sa bahay. Si Daddy nasa ano din daw, labas. Thank you for watching.